For today's video guys, uh, September three, twenty twenty-five. So mayroon tayong ano, tawag mula sa ano school, no. Uh, pinapapunta tayo doon to mag-repair tayo ng mga guys ng mga electric fan. Andin yung mga power tools, no? Marami-rami na raw doon. So almost three weeks tayong hindi tinawagan. So ngayon mayroon na daw marami-raming electric fan doon. So nagreklamo na yung mga estudyante. So ngayon pupunta tayo. So as usual, yung mga gamit natin, tester, itong dalawa. Nasira na yung isang tester natin guys. So, sira. So ito ngayon natin dadalhin. So okay din naman gamitin to. Ito, dalhin natin to. So ito, pantanggal ng tornilyo. So okay. Yan, dalhin natin itong mga simpleng kagamitan lang. Yan. Ay guys, pangalawang araw na natin ngayon dito sa school guys. At nag, ito na nga lang yung dalawa nating natitira, no? Nagpalit tayo ng motor nito kaya natagalan ito. So yung sampu guys, nagawa na natin at uh, yung iba na i-deliver na doon sa mga room. At uh, yung iba ay nandyan pa. So it's sad to see guys na mayroon tayong nadatnan dito, no? Muntik masunog ang eskwelahan dahil dito guys, no? Ang masaklap pa dito guys, itong electric fan ito ay nakapwesto ito doon sa kwarto kung saan nakalagay ang mga uniforme ng mga bata, no? So kung nagkataon na walang nakamalay nito, is ubos ang ano, ang electric ang electric fan, ubos ang school. So itong electric fan ito guys, umubos din ito ng tatlong fire extinguisher, no? Tatlong fire extinguisher para lang maapula itong sunog na ito. So grabe daw ang paglagablab nito kung makikita guys, so pati motor, pati ang kanyang L C guys ay hagip na, no? Yung L C niya is nasusunog na yung kabilang side. So ganun kalakas ang apoy nito. Kaya ngayon, ito okay na to at eh, kabitan na lang natin. So medyo nalungkot ako guys sa pangyayaring ito dahil ako pa naman ang taga-ayos ng mga electric fan dito, no? So hindi natin alam kung bakit nangyari. Kaya sabi ko ngayon sa ano management dito na um, bantayan na lang nila yung mga, total mayroon na mga maintenance dito na pag humihina na, wag nang pilitin, padalhin na dito sa room kung saan tayo nakapwesto. Ngayon may bago tayo alis guys, pauwi na sana tayo dahil alas kwatro na ng hapon. Mayroon pinahabol dito ito. Oh. So nangangamoy daw ito. Kaya nagkaroon na sila ng phobia. Ang problema ni kasi nito guys is ano to, ah, magkatabi lang to doon sa nasunog.
At ang sabi nila is nangangamoy din daw. So nung ating i-check guys is buo pa naman ang kanyang motor, no? Original pa niya na motor to at original na kapasitor. Pero nung ating i-reading guys ang kapasitor, eh, nagkaroon na lang siya ng, uh, one point five microfarad na ano, no, sukat sa halip na two U F. So yung two U F, pero yung one point five guys is pwede pa naman talagang gamitin niya, no, kung talagang ano. Pero ang pinagtakhan ko dito kung bakit nangangamoy, so wala namang dahilan bakit mangamoy siya. In case din naman naiinit ito guys, eh wala pa namang problema to dahil buo pa yung kanyang motor at na-sure ko sa mga manufacturer nito is may mga thermal fuse ito. Once na umiinit na siya ng husto, eh sa kusang puputok yung kanyang thermal fuse. So shutdown na siya. So yun ang kinaibahan ng may mga thermal fuse, no? So sa puntong ito, ito is buo pa to. So may thermal fuse pa ito. Kaya palitan muna natin guys ang kanyang kapasitor, no? So ito yung kanyang original na kapasitor. Sa tingin ko guys wala namang problema, no? Buo pa yung kanyang shafting at ang kanyang bushing is intact pa. Nilagyan ko na lang ng konting langis. So wala talagang dahilan kung bakit nangangamoy siya. Hindi ko maintindihan kung bakit nangangamoy. So ito guys, palitan natin to, no? Ito yung luma niya na nagre-reading na lang ng one point five U F in sa dapat na two U F siya. So ngayon mayroon tayong bago dito na two U F, no? So ito yung ating ipapalit doon guys. Papalitan natin siya ng two microfarad kung saan yan yung naka-indicate sa kanya na ano. So makapal kasi ang core ng ganitong klaseng electric fan guys, no? So yun na lang ang ano natin ipalitan. At ngayon isaksak na natin guys, napalitan na natin, no? Hindi ko na ipinapakita kung paano tinanggal, pero simple lang magpagkabit niyan guys. Putulin mo lang yung dalawang kapasito linya, tapos ikabit mo yung dalawa, baligtaran po yan, wala namang polarity yan. Ngayon i-check lang natin, no? Ayan guys, yung number one natin guys ay napakalakas. So wala talagang dahilan kung bakit mangangamoy siya. Ganon din ang number two, malakas din. Lalo na sa number three. No? So wala siyang dahilan kung bakit mangangamoy. So siguro dahil sa loob ng kwarto ito nakalagay at ang katabi niya ay nasunog. So nung umikot ang hangin, naamoy pa rin nila yung amoy sunog. Kaya siguro yun ang dahilan. Nag-, ang tawag rito guys is phobia. Pero guys, isang sikreto lang ang dapat kong i-ano dito, no? So iwasan natin yung mag-bypass, no? Lalo na sa mga, okay lang siguro mag-bypass kung mga technician mismo yung gagamit.
Pero sa mga katulad nito na mga estudyante, wala namang alam. So iwasan natin yung pagbabypass. Kung minsan tuloy, imumungkahi ko dito na yung mga bago kong palit na motor is lalagyan ko na lang ng mga thermal fuse para maiwasan talaga yung sunog na katulad ng nangyari kagabi. So guys, muntik masunog ang eskwelahan na ito kagabi guys. Dahil sa isang electric fan na ito. Sa isang electric fan na nasunog na yan. Pero ito guys, okay pa naman to, no? Ayan, no? Mas malakas pa yung ano niya. Ayan. So yung number three niya is napakalakas. So wala talagang dahilan. So ito guys, oh, dahil dito muntik masunog ang buong school. Kaya nakakalungkot naman isipin, ako pa naman ang taga-ayos dito. So siguro maglalagay na lang tayo ng mga thermal fuse. So ngayon, kung dati guys, itinuturo ko sa inyo kung paano mag-bypass, ngayon is baliktarin ko na yung ganong klaseng pagtuturo. No? Huwag na tayong magbabypass kung ayaw nating maubos ang ating ari-arian. Lalo na kung wala kang alam sa mga ganitong klaseng uh, appliances, no? So wag na tayong mag-bypass. So yun lang ang pinakaturo ko sa inyo guys. Kung dati nagtuturo ako, ngayon binabawi ko na. So guys, for today's video, yun lang muna. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, please like and subscribe. Bye-bye!